Kuha ito sa labas ng isang club sa Cebu City kaninang bandang alas siyete ng umaga. Sa video, makikitang may kumprontasyon hanggang dumating ang isang kotseng asul. Muntik nitong masagasaan ang isang lalaki na napag-alamang Amerikano. Sinipa siya ng isa pang lalaki, maya-maya umatras ang kotse. Nilapitan ito ng Amerikano pero nang bumaba ang driver, biglang natumba ang Amerikano dahil binaril pala. Kita pa ang driver na may hawak na baril saka tumakas. Nakuha sa crime scene ang ginamit na baril at bala. Ang sospek, isang rapper na kilala sa Cebu City na natunton sa bahay ng kanyang manager.
Ah, Renz, kini nga pag-interview namo nimo, ah, imuha ni
Depensa niya sa pagbaril, binastos daw ng Amerikano ang kanyang mga kaibigang babae sa loob ng club.
Kay katong foreigner, sir, nang namastos man gud siya og mga kauban namo, mga friend namo, namastos siya sa mga babae, nahikap lubot ana, sir.
Mm.
Nya amo nagingnan niya kanang kanang ay ayaw tayo paginana niya, di man siya patuo, sir. Niya gibastos na niya among mga ubang kauban nga babae niya. Mao ra to, sir, nambastos siya. Mao to nabuhat, sir.
Para sa G M A Regional T V Balitang Bisdak at G M A Integrated News, Luan Merondina, nakatutok twenty-four oras.